Dito tayo sa pwesto ni Konsehal Aris.
Upo, dito puta, di
Ang dami niyang ano, gulay, sariwang gulay oh.
Tang na pag nagsabay ng pipino, dalawa, 140, 120, tsaka
Ayan oh. Napakadami niyang gulay oh.
20 na kinuha eh, 30 na kinuha.
Good morning, Konsi Aris. Napakadami mong gulay.
Sapo eh.
Oh. Ang lalaki ng kamatis natin, oh. Magkano yung kamatis ngayon per kilo?
Po eh, ito po, nagtawad na lang po, 15.
Ay, ang laki, bumaba uli.
Opo.
Nung nakaraan, nag-28 na, 25 ngayon, 15. Bumaba uli. Kagaganda ng ano, oh, ng kamatis ni Konsi Aris. Oh. Ito ano natin, panigang na sili.
Parigang po, eh, patawaran po, 25, 20, 30. Ito na ako na yun eh.
Mura din. Napakamura. Anong talong niyang Konsi?
Mucho po.
Mucho, magkano mucho?
Eh, tawad, binigay po, 30, tawad, 25.
Oh, itong pipinong bakla ni Konse.
Aray, binenta ko na yung sita ba?
Konse, itong pipinong bakla mo.
Bukas pare. Pipino ba, 25. Eh, kati 20.
25. Yan, may nakita rin ako kanyang ampalaya. Oh.
Tapos po ito, 27.
Siguro ano to, yung mestiza.
Tingnan po eh, kaya naman maalangan na yung matitira dyan.
Tanungin natin. Kasi yung Taiwan natin ngayon, magkano?
6'5 po. Naku na Ben!
6.5, yan.
Ay, may putol, ay, may putol ako.
Medyo mura pa rin yung Taiwan, 6.5. Ere, may Belsyo Sultan.
Magkano ganun rin ang palaya?
Siling Sultan. Ayan, oh, kagaganda. Siling Sultan. Konse.
Sandaan po.
Sandaan, yan, tumasuli.
Aris, magkano to?
Yan. Ito pa pala, mestiza, 6.5.
6'5 lang eh. Ilang kilo yung mga nan?
Ayan. Ayan po yung mga gulay na sariwa ni Konse Aris, ang masipag nating konsehal ng Barangay Dalampang.
Kaya ma'am, apat kaya timbangin niyo muna. Pag gano'n tayo, ma'am. Sabihin niyo na ako yun.
Konse, thank you ah.
Sige pa, sige pa.
Ayan po, napakadaming gulay ni Konse Aris.
Ako kayo na lang po. Ate, ma'am, kunin mo yung sandaan.
May binababa pang ano, Taiwan.
110.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course sa lahat po ng aking kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Today is April 25, araw po ng Huwebes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ulit ako magtanong sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o yung kanilang mga turing sa kanilang mga sariwang gulay. Tandaan niyo po ha, ay tatanong natin ay asking price o turing lamang. Hindi pa po yan ang final prices. Kaya pwede pa po siyang bumaba. Karaniwan po ang asking price na yan. Talaga po natatawaran niya at bababa pa po ang kanilang presyo. Kaya habang nanonood po tayo ng video, please don't forget to subscribe. Sana pindutin na po natin ang subscribe button para naka-update po tayo sa lahat ng presyo ng mga ganitong gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara let's, pindutin na po natin ang ating subscribe button at samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ito sa pwesto ni Madam Menchi, may tayong mga kalamansi oh. Ang daming magaganda. Good na kalamansi. Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon? Asking price.
Asking po 1,000. Yung magaganda.
Yung kasing ganda mo, mataas, yan. Medyo umangat ulit, tapos bababa ulit, ano? Akyat, baba, akyat, baba. Parang kamatis lang, ano? Eh, yung okra mo?
45.
45, mababa din. Salamat. Dito sa pwesto ni Ate Bunso, meron siyang pechay, pati mustasa, talong. Alamin natin yung presyo ng kanyang talong. Alamin natin anong variety ng talong na to. Ito, may dumating pa siyang upo. Yan. Ate Bunso, magkano yung pechay natin ngayon?
10.
Ay! Bumaba, ano?
Napakamahal.
Eh, yung mustasa.
15 yung maganda, 10 rin yung pangit.
Oo, medyo, ang baba yata ngayon, ano? Ayun.
Araw-araw, ganun lang ang presyo.
Eh, sobrang baba naman yung pechay ngayon. 10 dati, mababa, 15 ngayon, 10 na.
Pinakamahal ang pechay na maganda, 12.
Ayun, nako, napakamura ng pechay, 10.
10.
Yung pinakamaganda daw, sabi ni Ate Bunso, 12. Anong talong to, Ate Bunso?
Mucho.
Magkano yung mucho ngayon?
35 ang tawad.
35 ang tawad. Ayun, Taiwan natin, di ba?
Taiwan, 65.
56, 5.
65.
6, 5, yan. Salamat. Ay, ang ganda ng upo mo. Ano yung balag?
Gapang.
Gapang, magkano yan?
Pinakamahal, 5 piso, 4.
<laughs> Pinakamahal daw. Take note ha. Mahal pa kay Ate Bunso yung pinakamahal.
Pinakamahal na yon.
5, 4 daw. Oh. Ah.
Pinakamahal na 5 piso sa gapang.
Ayan ha, yung upo natin gapang, pinakamahal na daw yung 5, 4. Halos pinamimigay na lang eh. Oh.
Pinamimigay na lang.
Ayan. Halos lahat yata natin gusto ng gulay, mababa na. Bumaba.
Benching yun, benching. Ala, maganda oh.
May sultan din siya, yun oh. Marami ng sultan ngayon, di ko lang nakukuha na ng video yung iba eh.
Pangalawa rito, benching.
So yung sultan natin, magkano? Yung siling sultan natin, Bunso.
Sultan, siguro sa lalaki, may malalaki, 80.
Oh. 80, malalaki yan.
Pero yung akin, maliliit na gano'n, ayun, pinakamahal, 50.
50, ito ah. Mura din oh. Ayan oh. 50. Napakamura. Kaganda ng sultan ni Ate Bunso. Ayan oh. Napakamura po ng ating mga gulay ngayon kahit na tondo, na todo ang init. Alam niyo po, pag mainit na mainit, yung mga kamatis, eh, pag nainitan yan, liliit po yan eh. Pero napakamura ng kamatis natin at malalaki pa rin, no? Ayan oh, nakikita niyo, malalaki pa rin, no? Bumaba uli, nasa 15 uli. Pag nagpunta po kayo dito sa ating baksakan, magdala po tayo ng payong. Napakainit. Huwag niyo kalimutan uminom ng maraming tubig. Sobrang init, matutuyo tayo dito. Yan, nagtsatsaga po tayo naglalakad kahit na todo init. Makapag-update lang po tayo. Ano? Yan, sa nagtatanong ng sultan ito, ang dami din sultan kay Ate Ini, oh. Andito na yung Ate Ini ko, talagang live na live na naman ang Ate Ini ko. Oh, yeah, good morning. Masigla-masigla na naman ang Ate Ini ko. Yan. Ate Ini, magkano po ngayon yung sultan natin?
Sultan po, meron pong 70, may 50, may
50, 70. Ano ang palaya to?
Mestiza.
Mistisa. Magkano si Mistisa?
50.
50. Sa murado natin, Ate Ini.
250 po, dos.
Magkano?
250, 200.
Napakamura na. Mura pala. Nagmura no?
Mura po.
Ito nga natin, Taiwan.
Taiwan po, 65.
Ito, hindi na to umangat ng todo eh. Napako sa 65, 55. Eh, itong sili natin, ano?
Ayan po, 200 lang yan.
200, yan. Ay, sarap naman kumain ng Ate Nico. Ganahan, no? Yan, gagaling. Todo na yung galing mo niyan. Yan. Dito kay Miss Dimples, Dimples. Dimples, Dimples. Doble kasi isa, dalawa. Dalawang dimples eh. Ano po yung mais natin? Puti, dilaw?
Puti, dilaw.
Yan, ayan. Ngumiti ka. Yun, talagang napakalalim. Magkano yung dilaw natin?
130 po as.
130. Sa puti?
220.
220. Saan ba galing mais natin?
Dito lang din po sa Cabanatuan.
Sa Cabanatuan, sa particular barangay Caudillo.
Cabanatuan.
Ayun, Caudillo. Yan o, kagaganda ng mais nila, dimples. Kaya dimples may S, dalawa kasing dimple niya, kaliwa at kanan. Pag malalim siya, nakikita, no? Oh, yeah.
Nakatodong ngiti.
Ayun, todong ngiti. Ayun, nakatodong ngiti.
Konti lang yung ngiti, konti lang makikita.
Ayun, oh. <laughs> Konti lang ito makikita. Salamat. Sa totoo lang po, sobrang init ng araw. Napakainit ng araw. Tinitiis lang po natin yung init ng araw para makapag-update po tayo. Tapos nito, minamadali na po natin para naman po hindi tayo matuyo. Katulad nito kay Ate Abel, oh. Ang dami niyang talbos ng sili. Tanong natin. At Ate Abel, magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
Opo, 30, 40, asking.
30, 40 ang asking. May okra din siya, yun oh, okra.
Okra, 50 asking, 40.
50 ang asking. Ito ang palaya natin, mistisa ba to?
Opo, mestiza.
Magkano po? Magkano yung mistisa, Ate Abel?
Hello.
Ah, may kausap. Ate Abel, yung mistisa mo, magkano?
Asking ko po ay 65.
65, bumaba din. Tapos last, yung pipinong bakla. 25, ayan oh. Kagaganda naman po ng pipinong bakla ni Ate Abel. Ayan ang gusto ko sa pipino eh. Makinis. Punta tayo dito kay Ate Susan. Nakita ko marami siyang ano, ampalaya. Ate Susan, magkano yung ampalaya natin ngayon? Ang lalaki oh, ito magaganda ampalaya oh.
Asking po eh 60.
Yan, napakamura naman ah. Dati nasa 85 na ito eh, no? Ngayon 60 oh.
Bumaba malaki binaba. Asking
Oh, malaki ang binaba. Asking pala yun, siyempre tatawaran pa siya at kaya bababa.
tawad 50, may 55.
Oh, yan, pag may tumawad. Eh, yung good na good nating luya.
Good po, 130.
130, yung good na good, ano. Yan, natutulog yung tao mo ngayon. Yan, oh. Oh.
Biglang inanto kaya.
Oh, biglang inantok. Okay, salamat.
Napakainit.
Alis na po ako. Dito, may Sophia tayo. Madam, magkano yung Sophia natin ngayon? Ayan, oh, ang gagaganda ng Sophia nilang kalabasa. Oh. Magkano boss yung Sophia? Ah, 28. Ay, nagmura. Dati 33 na. Ngayon, 28 na lang. Eh, yung gaya natin, ano, talong na bilog na yan. Domi. Yan, 40 ang asking pero tinatawaran sila 35. Mabait yung sakadoro, ibig sabihin nun. Nagpapatawad, di lang mabait. Pogi pa, masipag pa. Yun. <laughs> Natawa eh, no? Okay.
Masipag at saka mabait.
Ayun, mabait, siyempre. Ere, tiyak. Balag ba itong upo natin? Oh, maganda kasi magkano nga yung asking price niyan?
Eh, 5
<laughs> Halos ibinibigay na rin. Napakamura. Biro nyo. Bali ito, 50 pesos. Nako. Oh, pero upo pa rin yan. Masarap pa rin. Maganda pa naman eh. No? Anong talong yan?
Ano pa, mucho?
Magkano mucho ngayon?
200.
200. Ito, anong sitaw? Itong berdeng-berde.
Star Premium po.
Star Premium magkano?
1,000 po.
1,000. Eh, yung patola natin palikpik.
Ayan po, eh, 8 po tawad.
8. Ay, napakamura naman ng mga gulay. Ano? Napakainit na yun. Napakamura pa. Ito, likod pala ang kinukunan ko. Kilalang kilala nyo na, oh. Kaganda ng katawan. Laki ng palikpik sa likod, oh. Talagang gina. Kaya bakit mga machete? Ayan, oh. Ay, oh, yeah.
Binabalakang na kaya
Machete, magkano yung bonito mo ngayon?
Bonito po, 12.
12. Ay, kaya ano ba, Dory yan? Dory, magkano yung ano natin, yung palikpik, <coughs> palikpik mo? 10. Pinamimigay na lang din. Alos mura yata ng gulong yan, no?
Po ng gulay, mura.
Imbis na magmahal dahil kasi mainit, ano? Dahil paunti ng paunti yan.
Matumal.
Matumal, oo. Dahil sa tumal. Eh, yung ganito natin, ano? Sili.
Ano lang po, yung malalaki po na yan, 30.
30. Ano ba yan? Yung ano?
Dynamite.
Pang dynamite, ano variety yan?
207.
207. Ayan, ayan po ang ating machete ng ating baksakan. Yan. Napakagandang lalaki. Napakakisig. Ito sa Tokayo Dante ko. Kagaganda ng kamatis nyo. Tingnan nyo naman, no? Kakikinis, magaganda. Pero, ang presyo, tingnan natin. Anong isang araw, napakataas ito. Ngayon, magkano, Boss Dante?
15 hinihingi namin to tayo.
Oh, halos pinamimigay na lang ko. Eh, sumampa na sa 28 yan, ah.
Oo.
Ngayon, ang laki ng binaba. Mahigit 10, no? Oh, pabago-bago talaga. Isang araw, dalawang araw lang, bumabaksak agad yung presyo. Yan. Salamat, Tokayo po. Ito po yung Tokayo kong masipag, maginoo. Pero, yun. <laughs> John, sabi ko sa Tokayo ko, masipag, maginoo, pero mabait daw. Kala ko, ano sasabihin, oo.
Alagasin ko katawan na yan eh, ganit dito eh. Gusto mo eh, bugbugin ko na lang yan eh.
Wag, maawa ka naman.
Ano po ba yan? 150 po.
Anong sitaw to, John, tong berde na yan?
Ayan, sitaw, mahaba yan.
Ano yan?
Eh, yung tinatawag na ano, na Mega Mall, Megastar, Mega Mall, oh.
Anong tawag? Mega Mall, Mega Star. Magkano Mega Star?
Ano yan?
Mega Star.
Eh, ang asking yan, 1-1, ganun.
1-1. Itong ano, maputi na. Bulacan White ba yan?
Ayan, 60 lang yan.
Ano yan? Mariposa?
Eh, Maritoni Fernandez.
Maritoni 60. Itong ano natin, ang palaya.
Wala yan natin, 50 lang ang benta niya.
50. Bumaksak yata yung presyo ng ano. Eh, yung okra, ganun din.
Kwenta.
Ah, napakamura.
Ah, mura. O yan, o, kinuha niya yung reject, oh.
Kinuha din yung reject.
Baka naman kukunin pa yung ampalaya good.
Eh, siyempre, babalikan natin to si Maymay. Kamoteng ubi, Maymay.
330, Kuya Dante.
330 sa Taiwan Sea nating malaki.
Sa malaki, 300.
300 sa medium.
200.
200 sa small.
120.
120 sa India Mango natin.
120.
120 rin. Isang bundle yun, ano? Napakamura yung sampalok.
300.
300. At siyempre, dito tayo kay Ate Sally ko. Ito, marami din siyang siling sultan. Napakadami po sa nagtatanong po, napakadami po ng ating siling sultan ngayon. Tulad niya, no? Kagaganda po. Oh, maganda. Alamin natin ang presyo. Asking price Ate Sally Sultan natin.
100 po, maliliit po yan.
100. Eh, yung ano natin, Sophia.
Yung Sophia po, 30.
30. Oh.
Ano lang tawad yan, mababa.
Eh, yung hagod natin, isang ganon, isang big kiss. Magkano? 10, napakamura. Ano yung upo mo, balag? Gapang, magkano? Pinamimigay? Eh, pinamimigay na lang daw. Eh, yung bayabas natin, magkano per kilo? Ah, ano? 100. Okay. Itong okra mo, magkano? Ate Sally, napakarami mong kamatis ng isang araw. Tinanong ka, mataas na eh. Ngayon, bumaba uli. Alam ko eh.
Ano po, anong gusto ng bayad dyan? 15.
O, tingnan mo, ano, isang araw, 28, 25. Halos mahigit 10. Nito lang linggong to.
18 po ang tawad.
O, yan o. Itong linggo lang to, ilang araw lang, bumaksak talagang ganon.
Obligado pong magbigay dahil sobrang tuma.
Yan, so sobrang, pag matumal pala, mamura, ano. Pero marami naman siyang supply, ano. Alam ko, pag mainit, Ate Sally, lumiliit daw yung kamatis eh.
Depende po sa nag-aalaga.
Ah, sa kung maalaga, no. May mga magaganda mag-alaga, no. Yan. Ito mga kamatis ni Ate Sally, napakaganda.
Gabaldon po yan.
O, Gabaldon. Ang ganda ng mga kamatis nyo, mga taga-Gabaldon dyan, no. Ito, ang ganda. Na kay Ate Sally. Kasi maganda rin yung tindera at mabait pa. Ayan, no. Oh. Salamat.
Kasama ba'y ganun doon?
Ah, kasama yan. Ito, siguro tong upo kay Ate Ana, balag to. Magaganda, oh, kakikinis, oh. Ano ka? Ate Ana, balag yan? Magkano yung balag natin? Ayan, maganda kasi, oh. Napakaganda. Balag na upo, maganda. Tapos, ito sa nagpapatanong po araw-araw sa akin ng ano, ng saluyot. Ito po, inaaraw-araw ko si Konsi Ato. Kagaganda ng saluyot nyo. Konsi Ato, magkano yung ganito?
18, 20.
Oh, yan, 20, 20, 18. Yan. Yan. Dito lang po yan kay Konsi Ato. Eh, maganda pa tayong tindera dito, Tisay.
Ito, naganda na ako sa Taiwan Sea ni Sweet. Sweet, magkano Taiwan Sea natin?
Taiwan po, 75 po asking.
75 ang asking. Eh, yung ano natin, yung Sophia. 30, yan. Yan o. Halos lahat po na ano na natin, ano pa bang gulay ang di natin na tatanong. Eh, dito naman kay ate baby ko. Pupunta ako doon sa kabila, puntahan ko. Ayan o. Tingnan nyo, kagaganda ng ampalaya ni ate baby oh. Natanong natin sa iba, tanongin din natin dito para may pag-choice kayo. Ate baby, ang gaganda ng ampalaya mo. Magkano ngayon to? Asking price.
55.
Oh, napakumura.
Ayun, mas malaki, 60.
O, dati nasa 85 yan, ngayon di mo napura.
Tumal pa nga eh.
O, anong ano to? Sitaw.
Bulacan.
Bulacan White, magkano?
Ay, 110.
110. Sa Mariposa?
Wala pang mariposa, pero kahapon na 80 eh.
Wala. 80, yan. Salamat. Napakainit, ate baby. Inom ka lang inom ng tubig, ha. Ay, kagaganda ng mga nakaupo natin.
Sandaan lang.
Gaganda ng mga bisita mo, no?
Oo nga eh.
Kagaganda na.
Mag-shout out nga raw kayo.
Mga taga saan ba yan? Taga saan ba yan?
Aliaga ito.
Ito, Aliaga.
Ito, Natividad yung dalawa.
Ayan.
Kamandag!
Ayan. Kay Kamandag daw na natividad yan, oh. Ayan. Ayan. Eh, ikaw sa Aliaga, sino sa shoutout natin?
Shout out sa lahat doon.
Sa lahat. Kagaganda ng bisita mo. Oh. Ayan. Ayan.
Nagsuklay ito lang, eh.
Oh, ayan. <laughs> Nagsuklay ito daw eh. Salamat salamat magagandang dilag.
Kaya mag-ala,
Ere po, inuulit-ulit natin yung kalabasa kasi nga, minomonitor ko yung kalabasa araw-araw, baka may pagtaas eh. Katulad nito, kahapon punong-puno ito, ngayon konti na lang. Ate Bing, magkano yung kalabasa?
25, 26 po ngayon.
Oh, yeah, may pag-angat ng piso, ganyan, ano?
Mataas.
Oh, tumataas, baka sa susunod na araw. Hindi katulad ng kamatis, mataas, baba. Kalamansi, taas, baba.
Yan po siguro ang kalabasa diretso kasi wala po talagang makuhanan.
Saan ba galing yung kalabasa natin?
Sa Mindanao pa po yan.
Oh, Mindanao, tawid dagat pa yan, oh. Oh, ayan. Ayan.
Pero sa kung po, sa mga dito sa Nueva Ecija, mataas.
Mataas na.
Mahigit 20. Ha?
Ayun.
Minor, 22.
Salamat, Ate Ibing. Mas mahal pa pala dito sa Nueva Ecija, ano? Ano ko ngayon ganito? Curious lang ako dito sa ampalaya natin. Magkano, madam, yung isang ganito, isang bigkis ng ganun?
70.
Oh, ampalaya, 70. Ano? Masarap to sa munggo. Tapos, ako, hinahalo ko dito, sardinas eh. Masarap.
Mga tabi.
Yan, sa super weight mo natin bawang, magkano ngayon? Asking, asking lang.
Ala, nag-isip pa na matagal, di naman pala alam. <laughs> Antayin natin ulit si Banji. Yan po, sobrang init, pero napakarami pa rin natin mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Katulad po nito, yung pechay, dumadating pa lang kay Boss Junjun. Magkano na yung pechay natin ngayon? <laughs> Alos ipamigay mo na lang pala, napakamura naman, ano?
Shoutout, John Mark Biernes. Ang daming dating eh.
Ang daming dating ah. Ayun, John Mark Kilabot, Biernes. Apelido pa natin. Ay, ate, ano, Violeta. Ang ganda ng ano natin, sigarilyas. Magkano yung ano natin? Asking. Ah? 95, 100. Yan, no? Ay, patuloy po yung pagdating. Boss Junjun, saan galing yan? Peñaranda ba?
Hindi na po, Gabaldon na po ito.
Ah, yan, Gabaldon. Yan, sa mga taga-Gabaldon, kagaganda ng ating pechay, oh. Ah. Eh, ito, medyo may umaangal dito, may nagpo-protesta sa aking kaibigan. Boss, kagaganda ng ating malalaking sili. Anong ano to? Anong variety yan? Variety ano to?
Mahika.
Mahika. Yan. Magkano nga yung mahika natin? Asking price lang.
Kung magkano pa gusto ng buyer?
Ayun ang sinasabi ko sa aking kaibigan. Ito yung best friend ko to eh. Magkano ito, boss? Yung touring natin.
2.5.
Napakamura naman, no? Ba't ganon? Amura yata lahat ng gulay, ano? Oo, lahat, alis lahat ng gulay yata. Bumaba. Napakainit na, tumal pa, ano? Ano?
Sisira na nga po gulay.
Oo, nasisira. Ano? <laughs> Dito, nag-aanap ang pipinong puti. Dito lang pala sa Tokayo ko. Yan, oh. Pipinong puti. Yan, oh. Ask natin magkano kanya ang pipinong puti.
Pare, ito dito
Yan po, 20. Napakamura din. 20 yung pipinong puti natin. Dito po sa pwesto ni Madam Alma and Mika. Yung nasa exit lang po yung kanilang ano, yung ano. Yan, di okay lang. Magkano po yung kanso natin ano ganitong ano, bawang?
720.
720. Yung ano natin, yung sibuyas na puting ganito, yung good size, oh. Ito.
Ganyan, 270.
270 yung ganito po.
550.
550, yan. Ang pwesto po nila, yan po sa exit. Darating pa lang po yung mga sibuyas nila, maya-maya lang yan. Yan.
Oo, miya-miya lang.
Ayan, salamat po. Dito may nakita akong papayang hilaw. Wala pang papayang hilaw sa ibang pwesto. Madam, magkano yung papayang hilaw natin ngayon?
12 po.
11.
12, 12.
Ah, 12. 120 isang bundle po. Ayan, pero magaganda po yung papaya nila, malalaki. Pero kay Boss Ed. Boss Ed, magkano na yung money natin?
Kaya natin ngayon, 1,650.
Magkano?
1,650.
1,650. Eh, yung ilang kilo yan?
20.
20. Pag isang kilo,
Pag isang kilo, 65.
oh, napakamura.
Pwede na yan.
Bumaba pa. Pogi pa yung tindero.
Ayan, dito po tayo sa pwesto ni Gladys. Pero unahin natin siyempre yung gwapo dito. Yung tindero ni Madam Agnes. Kasi magkano na yung super white natin bawang?
Super white, 780 pa din.
780 pa rin, walang pagbabago. Katulad mo, wala pa rin pagbabago. Yung kansa natin,
Pagbabago. Yung kanso, may 690, may 720,
690, 720. Ito malaking sibuyas sa puti.
500,
Yung medium niya, yung good size.
450,
450 itong good size ng pula.
530.
Ayun, ang dami niyang ano dito, sibuyas sa pula. Ano yan, labo?
Labo po.
Labo na munggo, 25 kilos, magkano?
1.6 na lang.
1.6 na lang.
Dating 1.7.
Eh yung dating 1.7, bumaba ng 100. Eh yung ano natin, kintab, wala.
Kintab, bumaba na kintab, pero wala kami.
Pero magkano yung kintab?
Sa palagay ko, nasa ganun din yun, mga 1.6 yun.
1.6. Sa palagay niya raw, 1.6. Di siya mapalagay. Salamat, boss.
Kasi hindi tayo mapalagay eh.
Oh, Madam Agnes, ha, oh, shout out sa iyo. Kanina sabi mo, shout out kita. Oh, shout out sa iyo, Madam Agnes Intacto. Yan. Siyempre, dito tayo, last but not the least, ang isa sa magandang tindera na sa bungad ng ating baksakan, walang iba kundi si Madam Glad. Yan. Madam Glad, si Boss Jano, kamusta? Pinalayas na naman ka ba? Boss Jano, magtino ka na para mapabalik ka na dito. Yan. Sa susunod, si Madam Gladys naman palayasin mo. Magkano yung repolyo natin ngayon?
350 po.
350. Sa carrots mo magaganda?
Pero 650.
650. Eh, sa sayote?
300.
300. Sa patatas?
650.
Sa cauliflower?
60.
Broccoli?
70.
Sa pechay bagyo?
300.
300. Sa ano natin, sitsaro?
Zero, 200.
Sa bell natin?
Bell, 150.
Sa lemon?
100.
100. Eh, yung ano natin, bell? Na bell?
200.
200. Per kilo po yun, ha. Eh, yung per kilo nito natin, green ice yan, ano, eh, yung ano, yung, yan.
100. 100 din.
Eh, yung celery, ano natin, flix.
Parehas 100.
Yan, sa pechay, beans.
80.
80, yan. Maraming salamat, Madam Glass, na maganda. Yan. Ganda. Okay, salamat po.
Tayo rin sa'yo.
Ayan po, mga kapalengke, mga kagulay, mga kaibigan nating farmers, and of course sa ating mga kapwa Kabanateños. Ang ating pinaka-latest asking price ng mga gulay na sobrang tumal dito sa baksakan, pero ang mga gulay napakababa. Sa todo ng init dito, kailangan pag nagpunta kung nangalakal tayo dito, dala kayo ng payong. Siyempre, huwag niyo kalimutan magdala ng tubig, bumili ng tubig, inom madalas ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Lagi po tayo manonood ng ating update sa ating FB page channel, Palengke ng Sangitan, at sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng ating mga gulay dito sa baksakan. See you again tomorrow po. Bye-bye. God bless us all. Napakainit.